I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo, regardless kung ikaw man yung original o third party, at dito naman ang side ng other person. I-discuss muna natin ang current situation mo sa partner mo. Para malaman natin kung para sa iyo ang reading o hindi. Ang dating kasi, mukhang break na kayo. Ang cause ay dahil sa deception in general. Pag sinabi mong deception, malawak kasi yung pwedeng sakupin nun. So, pwedeng niloko ka sa pera, binetray ang trust mo, o ay pinagpalit ka sa other person. Regardless kung ito man yung ipinalit sa'yo, itong other person na to, o iba. Hmm. So, ang dating, kahit na, dalawa kasi yung possible scenario eh. Una, kahit na break na kayo, ay nanatili pa rin kayong friends. Pero may other person na. Yung pangalawa, break na kayo. Pero all of a sudden, biglang nag-reconnect yung person mo at nag, nagta-try siyang maging friendly sa'yo. So, yan ang dalawang possible scenario para malaman mo kung para sa iba ang reading o hindi. Ngayon, kung ganyan ang situation, let's proceed dito sa other person. May babae tayo dito, bata. So, pwedeng yung other person ay mas bata sa inyong dalawa o mas cute kaysa sa'yo. Current situation nila, mukhang nagkakalabuan sila. Ina-avoid nila ang isa't isa, hindi sila nag-uusap nowadays. Ngayon, pupunta tayo sa current feelings niya para sa'yo.
Current feelings niya para sa'yo. Masaya siya na nagkaayos kayo at nanatili kayong friends. Yun yung una. Yung pangalawa, masaya siya na nagre-reply ka pa rin sa kanya kahit break na kayo. Ngayon, pupunta naman tayo sa current feelings niya para dito sa other person. Current feelings niya dyan sa other person, ang tingin ko, gusto niya pa rin mag-take control at ayusin ang connection nilang dalawa. Ngayon, pupunta naman tayo sa future prediction para sa'yo. Ito muna. Mm, may good fortune na paparating para sa'yo. Diyan naman sa pangalawang card, may success na paparating sa'yo in love. Depende sa'yo kung anong gusto mong klase ng success. Sabihin natin, gusto mo pang magkaayos kayo nitong person mo at maging kayo na forever. Posible. Yun yung una. Pangalawa, kung ayaw mo na dyan sa other person at gusto mo na lang talagang maging friend kayo, sabihin natin gusto mo ng someone new. Posible.
Diyan naman sa pangatlong card, mag-i-start ka ulit na mahalin ang buhay mo at ang ibang tao. Diyan sa pang-apat o last card dyan sa deck na yan, magiging masaya ka na ulit at suswertehin ka. Dito sa last spread naman natin, it's okay to be different. You don't need to be like everyone else. You're perfect just as you are. So, sa madaling salita, okay lang maging unique, maging kakaiba. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para mahalin ka o i-accept ka ng ibang tao. Be the real you. Okay? Hindi nagfo-focus. Ayaw. Best friends. True friends stick together no matter what. Marami ang possibility dito. Sabihin natin, hindi ka iiwan ng mga friends mo in times of crisis. Mananatili silang tapat sa iyo. O pwede rin namang i-appreciate mo yung best friend mo. Pay attention sa kanya. At bigyan mo siya ng appreciation para sa mga ginawa niyang tulong para sa iyo. Para maging masaya naman siya at lalo kang mahalin bilang kaibigan o suportahan. Ngayon, kung wala ka namang best friend o wala kang friend, soon, magkakaroon ka na. Kaya don't worry. Ayan, luminaw na. Talk about your feelings. Tell a friend how you feel. So, sabihin mo raw ang iyong nararamdaman sa kaibigan mo para mabawas-bawasan ang stress mo sa buhay. Lalo na kung namomroblema ka.
Ngayon, pupunta naman ako sa mga clue. Magbibigay ako ng sampung clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, sa tinakbo ng kwento, apat na ang possible na mga bida. Ikaw, itong person mo, yung other person, at someone new. So, yung someone new applicable lang para dun sa mga ayaw na dito sa person nila. So, magsimula na tayo. Dito, letter K. Sa whole name o nickname, Singkit. Ito, sex appeal. Mataas ang sex appeal. Sexy siguro to. Ito, pet lover. Simple lang manamit. Mas matangkad sa'yo. Mas bata sa'yo. Hindi malaki at hindi rin maliit. Sakto lang ang shape ng bibig. Ito naman, Scorpio. Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. Same explanation dito sa Leo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.